Hale, hale, hoy!
Hale, hale, hoy! Sa team ni Julie, maglalaro sina Chloe, Tony at Rose. Sa team naman ni Stell, kasama dyan sina John, Vince at June. Julie, Stell, galingan nyo ha, kasi ang manalo na dito, sila yung bibili ng ticket.
Tama.
Kaya naku, sayang, di ba kalang galingan ninyo?
Alright, maglalaban kayo sa larong Caterpillar Karera. Kaya naman pwesto na kayo, players. Let's go!
Ito lang, reminder, bawal hawakan ng lobo. Ano, ready na ba? You have 1 minute and 30 seconds to play.
Ito, naghahanda, naghahanda, naghahanda. Okay.
Ito, i-ready muna nila.
Okay, bigyan natin ng ilang segundo.
Ito na.
Ready na.
Ready na sila, ready na.
Go, Stell, Julie!
Pag nahulog ang lobo, balik tayo sa umpisa, okay? Malinaw po yan.
Yes, you have 1 minute and 30 seconds to play. Tiktoclock!
Happy time now!
Time na!
Let's go!
Huwag hawakan ng lobo.
Ay, si Stell kinakareer.
Bilis ni Stell, oh. Ayan na.
Mabilis si Stell.
Wow, competitive.
Go, Stell!
Let's go, Stell! Ayan na, sa third player na.
Dapat po kaunting ingat. Medyo nauuna po na kaunti ang green ni Stell, habang ang pink team naman ay sumusunod.
Mabilis ang Team Green.
Mas mabilis ang green team, mas mabilis ang green team.
Sino kaya mananalo?
Last na ang Team Green.
Mag-ingat po tayo pag nahulog po ang lobo.
Konti na lang.
Kinakailangan magsimula
Ayan
Humahabol si
tayo.
na.
Julian.
Let's go!
Humahabol.
Ay, naku, sino kaya?
Eto na.
Oh my God!
Malapit na. Huwag
Ayan na!
Isa na lang, isa na lang, isa na lang.
mahuhulog ang lobo.
Oy! Oy!
Ayun. Nalaglag ang lobo.
Ayan!
Okay!
Congratulations, Team Stell!
Nalaglag ang lobo.
Yes!
Nanalo ang green! Halika kayo, samahan nyo kami dito.
Ay, nako!
Grabe, Kuya Kim, tignan mo yung dinaanan nila dito. Kaninong sapatos to?
May tracks na, oh.
Kanino kaya to, Stell?
<laughs>
Grabe!
Stell yan.
Sa akin, sa akin.
Stell.
Kamusta, kamusta? Kamusta ang feeling? Nananalo ka?
Ganun pala maging pakiramdam maging caterpillar. <laughs> Ganun, small steps.
Eto na nga.
Hindi, okay lang kasi mahaba talaga yung mga bias nila.
Hindi,
Okay?
Hindi, tsaka naka-heels ka, naka-heels ka.
tsaka, oo, nasa uli sila pero humahabol din.
Oo, mabilis din ba?
Julian.
Konti na lang eh, nahulog lang yung lobo.
Konti na lang eh.
Okay lang.
Alam mo, ang patunay dito na kinareer ni Stell, tignan mo yung dinaanan ng sapatos dito.
Ang bilis ni Stell, talagang small steps.
May bakas ng
Oh, small steps.
Small steps, pero ang
caterpillar.
Small steps yun, mabilis.
bilis.
Oo nga, no, pasensya na po, maglilinis pa po tuloy kayo.
Kumusta?
<laughs>